Saan ba yung zonrox? Kainags, ano? Yeah. Buti merong nag-iisa para talaga sa atin. Nako, ikaw bata ka. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? Nako, <laughs> nabasa ko na naman yung mga comment nyo, ano? Napakalaking tulong talaga ng mga comment nyo mga kainags, ano? Kung hindi nyo na itatanong sa akin, sobrang laki ng tulong ng mga comment nyo at ng mga, yung, mga inyong mga ideas. So, di ba gumagamit nga ako ng tissue para pampunas ng mga ihi at dumi ni, Sa, ni Saya, di ba? Nako. Maraming mga nag-comment na sabi nila ay gumamit daw ako ng uh, mop with spinning. So, kung ano, naisip ko kung ano. So, lalagyan ko ng tubig at ng zonrox yung tubig para tuwing gagamitin ko sa pagpunas ng ihi at ng pinagdamputan ng dumi ni Saya, yun ang gagamitin natin. At hindi na natin kailangan pang gumamit ng mga, kita niyo yung mga ganyan basahan, ano? <laughs> Basahan na ganyan. Ito kasi ginamit ko sa, pang, sa pagpunas ng ihi ni Saya, no? Nilabhan ko, gamit ang aking mga kamay, sinampay ko na. So bakit nga talaga hindi na lang yung mop with spinning para tuwing gagamitin natin ay doon na natin ibabanlawan, i-squeeze, saka natin gagamitin. So makakatipid tayo sa pagbili ng tissue. Oo nga, no? Ba't di ko naisip yun? Sa bagay, wala naman akong isip, ano? <laughs> Pagkat ako isang mangmang, walang alam. <laughs> Yun. Joke lang. Sumisilip ako, baka may mga nakatingin kapitbahay. Eh, malakas kasi yung boses ko mga kainags, ano, pag ako'y nagbablog. Gusto ko kasi pag nagbablog ako, malakas ang boses ko. Para yung mga manunood natin, hindi sila mabubuisit. Kasi minsan pagka mahina ang boses mo, di ba nakakainis, hindi marinig. So, ba't pa tayo nag... Anyway, huwag natin pag-usapan yan. Tara. <laughs> Pasensya na kayo mga kainags, ano. Uh, anyway, ito, ito, ito. Meron nga pala ako rito, pambihira naman, no. Ano? Tagal na to rito, eh. Ito yung ginagamit ko pagka ako'y naglilinis ng bahay. Ito mga kainags, ano nakikita nyo? Yan, oh. Yan, ito. Oh, di ba? Mop with spinning. Ah, uh, yan, basta ganyan. Kunin ko to, ilalabas ko to. At ito ang ating gagamitin. Yan, lalagyan ko ng tubig na may zonrox. At para mawala ang amoy. Yun ang ating alagang asong si Sayon. Nako. Yan, o di ba mga kainags, ano? Hmm. Hindi ka away yan. Si Sayon na naman. Ayan ka na naman Sayon, no? O, di ba? Lilinisan ko lang muna to. Sandali, Sayon. Alisin ko muna to mga kainags at inaaway ni Sayon to. Baka mag... Hindi pa natin magagamit eh. Warak-warak na naman kay Sayon to. <laughs> So si Zion mga kainags ay, kita nyo naman, no? Parang mas lalong lumaki, no? Katawan nung, nung gumaling mula sa kanyang sakit. Dali lang, ano? So ito, lalagyan natin ng tubig at ng zonrox. Tapos tuwing gagamitin natin, para dun sa mga hindi nakakaalam, ito po ay squeezer. Dito natin i-squeeze yung mop para bumagsak yung mga tubig. Doon uli, di ba? Ayos, thank you talaga. Maraming maraming salamat. Lilinisan ko muna ito mga kainags, ano? Yan, ganyan mga kainags, ano? Linisan ko lang muna itong mop. Palitan ulit natin ng tubig. Tapos, lagyan na natin ng zonrox. Yan, ganyan, no? Yan. So, sa mga hindi nakakaalam po, ganito pala yan, no? Yan. Squeeze. Shhh. Ayan. Yun lang mga kainags, ano? Kailangan nating pumunta sa tindahan dahil wala pala tayong zonrox sa loob ng bahay natin. Yun lang. So, okay lang. Malapit lang naman yung pupuntahan natin, ano eh. Walking distance lang naman mga kainags, ano? Kaya kayang-kaya. Walang problema. Yan. Mabuti na lang eh, meron mga malalapit na tindahan dito sa loob ng ba dito sa ating ano, lugar. Hindi mo na kailangan gumamit ng sasakyan para pumunta kung saan-saan. Tulad ng superstore. Tara, tatawid muna tayo dun sa ano, sa kalye mga kainags, ano. So medyo malamig na ngayon, ano, especially sa sa gabi, sa madaling araw mga kainags, eh malamig na talaga, ano. Kaya kailangan ko na magsuot ng ano ngayon, ng ng sweatshirt, pants, pati sapatos. Hindi katulad nung panahon na hindi pa malamig, eh kahit nakatsinelas ka lang, susuotin mo lang yung tsinelas mo, kahit naka-t-shirt ka lang, kahit naka-short ka lang. Ngayon eh medyo malamig, kailangan mo nang magsuot talaga ng sweatshirt mga kainags, ano. Kailangan mo pa magsuot ng sapatos, syempre. Kailangan eh. Kung hindi eh <laughs> lalamigin ang ating mga nakalabas na parte ng ating katawan. Tapos ah, naalala niyo yung nakaraang vlog natin, di ba bumili tayo ng uh, Pampers uh, pad para kay Saya, di ba, sa Dollarama. Abay nung nilagay ko sa sa floor yung Pampers pads ni Saya mga kainags, ano. Yan ginawa naman ni Saya, hindi naman siya umihi doon. Ang ginawa niya, nginatngat niya lang nginatngat, nagkalat lang. <laughs> Bihira. Parang wala rin, ano. Ay nako. So, pinakamagandang solusyon ay yung sinabi nyo nga, yung uh, mop with spinning. Napakadali, napakatipid at napakalinis. Hindi na natin kailangan mag gamitin nating mga kamay para hawakan yung basahan at ipunas doon sa ihi ni Saya. Kaya yun ang magandang solusyon mga kainags, ano. Maraming maraming salamat ulit sa inyo. Ay, tingnan nyo naman yung ating uh, harapan mga kainags, ano.
Oh, yan, di ba? So pag nanggaling ka ng Pilipinas, sanay ka na maraming tao sa daan mga kainags, ano? Pagbalik mo ng Canada, yun ang mamimiss mo, yung mga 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 tiyangge, mga nagtitinda sa daan, mga tao sa gilid nag-aabang ng sasakyan, di ba? Ayan, no? Uh, which is okay naman. Okay naman yung ganito kasi walang ka pressure pressure, walang ka stress stress. Uh, mabango ang amoy ng hangin, uh, di ba? Maluwag, hindi siksikan, hindi maingay. Yan, bunganga ko lang yung maingay mga kainags, ano? <laughs> Ay. Tingnan nyo yung dinadaanan natin mga kainags, ano? <laughs> Malinis, ano? Walang katao-tao. Ayan, no? <laughs> Nakakatuwa lang, ano? Kasi sa atin sa Pilipinas, nako, punong-puno ng tao yan, di ba? Sa Recto? Recto, ganyan, no? Nako, ang dami pati dito sa gilid, ang dami mga nagtitinda ng tiyangge, ano? Kaya gustong-gusto ko yung naglalakad sa ganito mga kainags, eh. Walang ano, walang ka, wala kang makakabanggaan. Hindi siksikan, ano? Yan. Uh, lapit na tayo mga kainags. Makakabili na rin tayo ng zonrox. Ayan, oh, ganyan mga kainags, ano? Ayan, oh, damit. <laughs> Meron din palang ganyan dito, ano? <laughs> Mga nakatinda, oh. Ito yung mga namimiss natin sa Pilipinas, ano? Yung may mga damit sa labas. Sa labas ng daan. Uy, oh. <laughs> Hello. <laughs> Halloween na Halloween na talaga ngayon, ah. Malapit na Halloween, eh. Ayan, dito tayo. Laundry. Saan ba yung zonrox? Kailangan natin zonrox. Zonrox. Ayun, yun. zonrox mga kainags, ano? Yan, ito, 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 zonrox to. Ultra bleach. Pwede yan, pwede na ito. Kunin natin. Magkano siya? three forty-seven, ano? So parang nag-iisa na lang, ano? Ba, swerte pa rin tayo, ano? Nag-iisa na lang, oh. Yan, so nakakuha tayo isa mga kainags, oh. Buti may isa pa natira, no? Kala ko wala na, eh. Kung wala, hindi ko alam kung saan pa tayo makakabili, no? Kaya lang kung wala, siyempre masasayang yung lakad natin. Buti merong nag-iisa para talaga sa atin to. Ah, hindi, meron din pala rito mga kainags, no? Dollar Mart. Para rin Dollarama to, eh. Pwede rin pala tayong bumili ng zonrox dito. Yan, oh. Yan. Yan. Dito sa ano, Dollarama, ah, Dollar Mart. Meron din pala dyan. Hindi ko napansin kanina. Yan, so tawid na tayo mga kainags, ano? Ayos. Ah. Buti yung mga dahon dito mga kainags, hindi pa masyadong nag, ano, no, naglalaglagan, ano. Pero October wala na yan, kalbo na rin yan mga kainags. Ayan, no?
Ganda talaga pagka wala pang snow, no? Sarap maglakad, tsaka maganda sa mata. Ayan, no? No? Makalat nga lang, pero okay lang yun. Madali lang naman linisin yung mga, mga dahon na yan eh. Tsaka dito sa Canada mga kainags, ano, marami na mga gamit dito na uh, mabibili talaga dahil nakadesign yan para sa mga kalat-kalat. Katulad ng blower, yan, kumpleto rito. Tsaka abot kaya yung presyo. Pero masarap maglakad sa ganito mga kainags, ano? Talaga matatanggal ang stress mo eh. Malilibang ka talaga. Pagka ganitong may mga sign na ano, road closed, tapos hindi mo pa kabisado yung pupuntahan mo, nako, yan yung nakakainis mga kainags pagka summer, no? Kung saan saan ka dadalhin ng G P S mo. Tapos kung wala ka naman G P S, nako, hindi mo naman kabisado yung mga daan. Sigurado maliligaw ka mga kainags, ano? Ito lang yung sa akin, ano, para sa akin eh, kasi ako mahina ako sa mga daan eh. Ito yung mga disadvantage sa akin pag summer, pag may mga ginagawang uh, construction. Pero syempre, advantage yan dahil yung tax natin, nakikita natin kung saan napupunta. Lagay na natin mga kainags, ano. Kaya lang, babawasan ko muna yung tubig ko kasi masyado marami to. Bawasan natin. Yan, okay na yan. Tapos to. Ito, hindi naman ganun katapang katulad ng zonrox, pero pwede na. Pwede na mga kainags, ano. At least ano, amoy zonrox pa rin. At least importante naman eh, walang ano, matanggal niya yung amoy. Tsaka yung dumi. Yung bacteria, virus ng ihi. Tsaka mga dumi ng isaya, ni Saya. Yan. Okay na mga kainags, ano. Hello, ano? Nako, ikaw bata ka. So marunong na umakyat to mga kainags. Umakyat na to eh. Marunong din bumaba, no? Minsan hindi na namin kailangan buhatin to eh. Talaga tinatawag na lang namin para umakyat eh. Ano, lalabas ka. Nandiyan si Kuya Sayon mo sa labas. Ayun, no, sa labas. Ikaw, ha? Kumusta? Kumain ka na ba? Ha? Kumain ka na ba? Oh, hey, Sayon ha. Mm, good boy, good girl. Sayon ha. Mm. Huwag mo awayin ha. Mm. Ano na, lilinisin ko muna yung mga ihi niya ron. So kunin ko lang ito mga kainay, sandali lang ano. Huh, meron akong niluluto ron sana. Ay, hindi, meron meron akong lulutuin sana mga kainags, ano, yung uh, ginataang kalabasa na may sitaw, na may konting ad, na baboy. Kaya lang mukhang hindi ko na maluluto mga kainags, nauubos na yung oras ko talaga, ano. May pasok pa tayo mamaya eh. Alam niyo mga kainags, ngayon ko nararanasan yung ano, 'di ba iniwan ko sa Pilipinas yung mga anak ko dati kasi nga pumunta ako ng Canada. Yung responsibilidad ko sa kanila, hindi ko na nagawa. Kala mo naman ginagawa talaga yung responsibilidad, no? <laughs> Ano mga kainags, ano? Dito sa dalawang aso ko ngayon nararanasan. So kailangan kong hatiin yung oras ko, yung time ko para sa kanilang dalawa. Una muna kay Sayon, sunod kay Saya. Yan. Tin Basta ganun. Ganun talaga mga kainags, you know? Pero okay lang, masaya naman tayo, hindi naman tayo nagreklamo eh. Yan, anuin ko muna to. Haluin ko muna. Yan. Ganyan daw yan eh. Yan, haluin ko muna to mga kainags, ano? Ganyan. Tapos dalhin natin sa baba. Ah. Oh, ba? Okay na kayong dalawa? Nako. Ayan ka na naman, Sayon ha. Sayon. Okay mo talaga. Teka nga muna. O, sige. Hmm. Hintayin muna natin itong dalawa na to yan, oh. Tapos medyo ano na si ano, no? Medyo nag-adjust ng konti. Uy, maliit pa yan. Bata pa yan. Bira ka. Hmm. Baba ka muna dyan. Tingnan nyo mga kainags, marunong bumaba, oh. <laughs> Diyan ka muna. Masyado ka pang bata. Oh. Para kay... <laughs> Palakihin mo muna yung Sayon, ha. Bira ka. Muya mo yan. <laughs> Bata pa yan. Hmm. Makakasuhan ka dyan. Sige ka. <laughs> Kaya at least importante, eh, nagiging at ease na kayo kahit pakonti-konti, ano, sa isa't isa. Oh, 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 oh. Mm, mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Yan ang makakasama mo habang buhay. Huwag mo aawayin. Aso na to. Mm, at least okay na, ha na? Okay na, ha? Okay, good boy. Good boy. Mm. Labas ka muna. Labas ka muna. Labas ka muna. Go, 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 go. Ako sa labas. Ako sa labas. Doon ka doon sa labas. Maya na, maya na. Mahirap kasi yung ano eh. Mahirap kasi yung iiwanan natin mga kainags, ano? Baka mamaya eh, wala tayo sa... Wala yung attention natin sa kanila eh. Hindi natin masabi eh. Isang sakma lang ni Sayon kay Saya, di ba? Yan, so hindi pa ako nagkakape mga kainags, ano? Hindi pa ako nagkakape. Pero pagkatapos siguro nito, ay Saya, wag mo main yan. Pagkatapos siguro nito, saka na tayo mag ano, coffee. Yan. Alright. Ayan, katulad niya, may ihi na naman, no? Oo nga, no, mas madali. O, diba? Malinis pa. Hindi na natin kailangan kamayin. O, tabi dyan. Ayan. Tapos sa, uh, eto, kailangan kong itaas or lagyan ng cover, mga kainags, ano? Mga cord. Baka ngat nga ni Saya.
Ito sana yung lulutuin ko mga kainags, ano? Ginataan, no? Yan, no? Tsaka, yan, tsaka ito sana. Kaya lang wala nang oras. So since na mayroon naman niluto si Mahal na Reyna kagabi, yung ito nga, itong palabok, ano? Yan na lang muna siguro. Yan. Ito yung sauce ng pala, ng palabok. Tsaka ito yung yung, yung ano, sotanghon. Sotanghon ba yun? Noodles. Ah, tapos ngayon pala ako magkakape mga kainags, ano? Masaya ako <laughs> dahil nagagawa ko yung responsibilidad ko sa mga aso natin mga kainags, ano? Eh, kasi nasa, alam niyo naman, nasanay ako sa Pilipinas, nag-alaga lang tayo ng aso askal. Ay, pabayaan lang natin sa sa labas ng bahay natin, di ba? Tapos na yung problema natin, bahala na sila sa buhay nila, parang gano'n eh. Pag papakainin lang natin eh, no? Pero dito yung may pag-aalaga ng breed na may aso, iba talaga, no? Iba talaga mga kainags, ano? Pero masaya naman ako dahil ginagawa ko yung responsibilidad ko sa mga aso natin. Ganun talaga. Sa mga aso na lang tayo bumabawi, ano? Kasi malalaki yung anak natin. <laughs> Si Sayon, hindi siya makababa doon sa basement, no? Sabi siguro ni Sayon, ba't siya nakakababa? Ako hindi. Hindi ko kaya, sabi niya. <laughs> Kasi si Sayon, nasanay dito sa taas yan, mga kainags, ano? Hindi, hindi siya nakababa sa basement nung maliit siya. Nakababa siya pero ilang beses lang, ano? Yan, no? Nagtataka siya, ba't siya? Kaya niyang bumaba. <laughs> Ang liit-liit lang niya. Tataka si Sayon, eh. Yan, so yun na yung dalawa, oh. <laughs> Medyo nagkakapalagayan na ng loob, ah. Medyo natatakot na lang konti ito si Saya, mga kainags, ano. Pero yan na sila, oh. Wow, at ease na. Kahit pa paano, no? Wow, nakakatuwa, oh. Yan. Oh, hindi na masyadong ano si Sayon sa kanya. Ah, di ba? You know? <laughs> Naglalaro-laro, no? Wow. <laughs> Natakot lang si Saya, no? Pero okay na sila mga kainags, ano? Oh, di ba? Nakakatuwa, no? Wow. Nakakatuwa mga kainags, ano? Okay na sila, oh. Ha? <laughs> Ayos, ayos. Ayos. Na, ano. Meron tinatayong ano rito, ano rito, building, ano? Mga building. So sa ngayon kasi gusto ko lang ipakita for documentaries. Yan, no? Pag lumipas ang panahon, hindi na natin makikita ito mga kainags, ano? Kasi meron nang nakatayong mga building dyan, ano? So sa ngayon, nakikita pa natin yung mga dumadaang sasakyan doon mga kainags, ano? Doon, no? Yan. Diba? Sa mga susunod na taon, wala na, maharangan na yan. Hindi na natin makikita yan, ano? Ayan, no? Yan. Ginagawa pa lang, ano? Ano kayang building to? Tapos yun, no? Yan. Ayos.
Check natin sa mga susunod na taon. Hmm, yan ako. Yan ang mangyayari mga kainags, ano? Kapag ka umuwi tayo ng bahay, nako, ito yung mga sumasalubong sa atin, ano? Tingnan mo nga naman, tanggal ang pagod natin. Nako, hello, hello, hello. Ay, <laughs> hello, hello. <laughs> Mukhang gago. <laughs> Eh, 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 eh. Yan, kita nyo mga kainags, ano? Talagang pag-uwi ko pa lang, eh, yan, nakangiti na ako dahil sa mga sumasalubong sa ating mga alaga natin, nagpapasaya sa atin, pangtanggal ang pagod. Ayan, oh. Ano, Sayon, ha? Ah, nasasanay-sanay na si Sayon, mga kainags, pati si, si Saya kay Sayon. Ayan na, oh. Ah. Ay, psst, may, malaglag yan. Bira ka. Saya, halika. Yan. Ay, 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 kung kakagatin tinga niyan, ah! Psst, mm. Bira tong aso na to. Ah, good boy, good boy. Yung dalawa mga kainags, ayun, oh. Ayan yung dalawa, oh. Mm. Yan naglalaro. Naglalaro, oh. <laughs> So, nakikita ko na talaga kay Sayon mga kainags yung ano, no, yung pagiging masaya niya talaga. Ayun, no? Kumpara dati, parang wala lang, malungkot siya. Pero ngayon, eh, talaga naman, no? <laughs> Hmm. Hmm, yan yung dalawa, oh. Talaga, oh, ayan. <laughs> Yan, oh, nag, nag-hide and seek. Hmm. Naglalaro. Mhm. Mhm. Mm, sige, um, sige. Mm. <laughs> Yan, ganyan lang yung dalawa. Saya ni Sayon, mga kainags. Masaya si Sayon talaga.